Mga kabayan, ano pa ba ang ibang akala nila na totoong tungkol sa mga O F W? Pero mali pala. Unang-una, lahat ng O F W ay mayaman. Ang reality, akala nila pag nasa abroad, automatic kasing yaman ka na ni Manny Pacquiao daw. Kaloka. Sa totoo lang, marami sa ating minimum wage earner lang abroad pero nagtiis para lang masabing may padala. Hindi porket nasa Hong Kong, naka-Gucci na. Marami sa atin nakaukay lang at nagbabudget meal para makapagpadala. Pangalawa, O F W, walang problema. Reality nito, kala nila happy-happy lang tayo sa abroad. Grabe ang homesickness at pressure. Kahit malungkot, hindi pwedeng umuwi agad kasi may kontrata. Tiis lang ang mantra natin. Hindi lahat ng O F W naka-aircon sa trabaho. Maraming D H, construction worker at factory worker na sobrang hirap ng trabaho araw-araw. Pangatlo naman po, pag O F W, automatic may balikbayan box. Mali po iyan. Reality, hindi lahat ng O F W nakakapagpadala ng balikbayan box every year. Mahal ang shipping fee. Minsan, pinag-iipunan pa ng dalawang taon bago makapagpadala. Yung iba, pasalubong lang sa maleta kasi walang budget sa box. Pero sasabihin pa rin ng pamilya, wala ka man lang dala. Pang-apat naman po, O F W walang time sa pamilya. Mali po. Reality nito, akala nila busy lang tayo sa sarili natin. Eh, mas lalo nga tayong nagsisikap para sa kanila. Kahit twelve hours ang shift, nagla-live call pa rin sa pamilya. Pagod na pagod na pero kinakaya parang lang makita sila. Ang mga padala at sacrifice natin, yun na ang love language natin kahit malayo tayo. Panglima po, pag O F W, pwede nang mag-retire agad. Mali po yan. Ang reality, akala nila pag nag-abroad ka, milyonaryo ka na after five years. Diyos ko, hindi ganun kadali. Maraming O F W walang savings kasi lahat napupunta sa pamilya, tuition, hospital bills at bahay. Yung iba, ten years nang nasa abroad pero walang naiipon kasi laging may emergency sa Pinas. Pang-anim naman po, O F W hindi na nagugutom. Mali po yan. Reality nito, akala nila kumakain tayo ng steak araw-araw. Eh marami sa atin nagtitipid sa instant noodles para lang makapagpadala. Minsan, isang cheeseburger lang ang meal natin para makatipid. Madaming O F W walang health insurance. Kaya kahit may sakit, tiis lang at walang reklamo. Mga kabayan, hindi lahat ng sinasabi nila tungkol sa O F W ay totoo. Hindi madali ang buhay abroad pero ginagawa natin to para sa pamilya natin. Sa mga kapwa ko O F W, saludo ako sa inyo.